Marami.
Ayun lang. Walang.
Pataib na pala eh.
Ano na? Sabi ka na nakuha?
Kaunti.
Trabaho ng ano.
Ha, lahat na eh. Saan yung huli mo? Nano na?
Kinuha ni Arnel, ani ano ni
Urap? Madami? Ilang kilo?
Dalawa lang siguro.
Nalinis mo na?
May butas pa yun.
Oh.
Ano, madulas ako.
Oo nga ano. Butas na.
Sabi ko masyado, lalagyan ko ng ito mamaya.
Ba, kailangan mo lagi ng epoxy. Malakas pa to. Pupuno yan.
Puno ko ngayon.
May bagyo daw ah.
Kaya, oh, may tatabi rin. Nandito daw si Merlita dito ah.
Ngayon?
Papatayb-tayb lang.
Oo.
Ito mga maganda at buhangin dito.
Kaya nga.
Si Madam Merlita.
<laughs> Paano yan sa mo ito ibabara?
Papatayb.
Mamaya pa.
Mamaya pa.
Okay. Bay, delikado tong panahon ngayon natin ngayon.
Kaya nga,
Malakas daw eh. Mauna na ako sa'yo.
habang-haba ng lambat oh.
Oo nga, kanina yan.
Kakaunti din ang huli.
Ha?
Kakaunti din.
Lambat kami kagabi eh. Oo. Di ba nakita mo yun? <laughs> Lalim eh, biglang lumalim.
Malaki nga ang tubig sa ano?
Oo.
Sa umaga, sa gabi. Pwede daw ni ano yung dalawang piraso ng samaral.
May malaking samaral?
Dalawang piraso na
Oo.
papatayb-tayb lang para makapasok din.
Oo nga. Mababaw pa eh.
Makapasok eh.
Ako, punta akong bayan. Oo. May kukunin lang ako. May bibilhin. Balik agad, ligo.